May nagtanong sa akin, paano raw ba ako napasok sa industriya ng pangongolekta ng utang? Eh, sagot ko dyan is dahil yan sa nanay ko. Kasi sa matagal na panahon, yung bata pa kami, maraming racket yan eh, para mabuhay kami. Kasi, well, mahirap naman talaga ang buhay dati. Eh, siya ngayon ang gumagawa ng paraan para kami makasurvive sa araw-araw. So, marami siyang ginawang racket. So, andito siya. Tanong natin kung bakit. Hi, Ma!
Hi.
<laughs> Ayan, yan si mama ko. Okay? Naalala mo man nung bata na bata? Ba may nagbebenta ka ng alahas?
Mm.
Anong ginagawa mo sa akin?
Eh, ikaw ang naniningil. Nagpapahulugan ako ng alahas kasi wala naman nakakabili ng cash.
Hmm.
Siya ang taga-singil. Nagkakatay din ako ng baboy.
Oo nga, no?
Siya din ang
Yung lingguhan, no?
taga-singil. Ako kumukuha ng order. Tapos siya ang taga-singil. Nag-ano pa yan, nagre-repack pa yan ng mga butong pakwan,
Oo, nung elementary ako, no? Butong pakwan.
saka mani, ano pa?
Oo. Yung beans.
Parang, saka yung ano na kulangot-kulangot.
Diba, mga beans? Sundot ko lang. <laughs>
Yung, kuminsan nakakakuha pa ako ng pera sa kanya eh.
Diba? Yun, dun ko nakuha kay mama yun. Kasi hindi ko siya, ano yun eh. Lahat talaga papasukin para lang maibigay niya yung nararapat na para sa mga anak niya. Ginagawa niya, biruin mo, nagtinda ng alahas siya. Yung empanada.
Gawa ng empanada.
Empanada, no? Empanada, pulburon. Gumagawa pulburon yan. Tapos, tapos sa karuhatan, yung ano, yung karinderya tayo, di ba?
Nanahi pa ako. Mm.
Biruin mo, gigising kami ng ano, ng madaling araw, mamamalengke kami sa ano, sa may Balintano, may Kawayan, kung saan saan kami nakakarating.
Namimili kami ng baboy, nakakarating kami sa may kuwayan. Muntik-muntik na kami na-hold up.
Oo, no? Ay, tapos may kalokohan kami ni Mama. Yung pera, para hindi maano, sa sapatos nakalagay. Sa sapatos. Kaya yung pera, bago pa makarating doon sa ano, mabaho na. <laughs> Diba? Pero ano, yun yung kinaano ko sa mama ko. Kasi yun yung nakuha kong trait sa kanya na maging masipag, madiskarte. Kasi pag madiskarte ka at masipag ka, hindi ka magugutom eh.
Hindi dahilan ng pagiging mahirap para hindi ka makapagpaaral ng anak.
Oo. Totoo.
At hindi dahilan yun para ikaw ay gumawa ng hindi maganda para makapagpaaral ka, hindi ka gagawa ng maganda.
Oo.
Maraming paraan para makapagpaaral ng anak.
Kasi ako, gustong-gusto kong makatapos noon, eh, dahil sa kawalan, hanggang sa panag-init na lang yung pagtatapos ko. Hanggang ngayon eh, gusto ko mag-aral. Kaya nakatapos naman ako ng high school, nakatungtong na ako hanggang, ano, first year, tapos na kumuha lang ako ng bookkeeping.
College ng college.
Bookkeeping. Vocational sa grade.
Biruin niyo yun, no? Tapos talagang pinursige niya makatapos kami magkakapatid. Diba?
Kasi yun ang gusto ko eh, makatapos ako. Eh, hindi nangyari sa akin, hindi yung mga anak ko na lang makatapos.
So, naalala ko pa noon, ma, pagka yung sira na sapatos namin, sabihin ko, mabili mo naman ako ng sapatos. Ano lagi mo sinasabi?
Ano, gusto nyo? Sapatos? O, hindi magsasapatos kayo, hindi kayo mag-aaral.
<laughs>
Ngayon, pagka kayo nakatapos, bumili kayo ng maraming sapatos.
Oo.
Pagka kayo nakatapos, maraming sapatos ang pwede nyong bilhin.
Gagawin, re-remedyohan ngayon ng papa ko. Yung sapatos, didikit ng rugby.
Lagi.
Yeah. Ayos naman. Pero kagandahan lang, hindi kami pinagtsinelas ng nanay ko nung elementary kami.
Ah, hindi no.
Nagsasapatos naman kami, pero hindi kami pinagtsinelas. Yun ang nakakatuwa.
At saka, ano naman, malilinis ang mga damit nyo.
Oo.
Isang linggo paplantsahin ko lahat ng mga damit nyo na pangmasok. Hindi kayo yung isang uniform lang sa isang linggo.
Oo, hindi. Hindi, yung ano, naalala mo, nung high school kami, dadalawa lang pantalon ko.
Eh, pantalon, di ang problema yung pantalon eh. Ang maganda, ang maraming,
<coughs> Ah, yung polo. Yung polo naman, pang isang linggo. Ang gusto ko lang ano, yung dito kasi, mais. Kumbaga, kasi kaya ako nag-vlog, gusto ko makatulong sa ibang tao. Kung ano ba yung tamang gawin sa pangongolekta, tamang gawin sa pangungutang, yung naaayon sa batas. Kasi ngayon, gaya ng mga online lending applications, yung magmamagamit ng apps, marami kasing complaint na nare-receive ngayon. Eh ngayon, gusto ko kasing iparating sa mga tao, no, sa mga viewers natin na wala namang problema magpautang. Diba? Ang masakit kasi is yung pamamaraan ng pangongolekta. Diba? Saka, sa akin, lagi kong payo, pag nangutang kayo, bayaran nyo. Diba?
Para makautang ulit.
Yun, precise. Kasi ang ano dyan, di ba, yung face value.
Eh, ako nga eh, sa palengke eh. Pinipilit ako mangutang ako. Sige, umutang ka na, kumuha ka na ng ulam, ganyan, ganyan. Kasi, pagka hindi naubos ang aking empanada, inilalako ko sa palengke.
Mm.
Ngayon, eh, makikita ko ng mga suki ko, uy, ay na, ito na, kunin mo na ito. Saka mo na lang bayaran ko. Ay, nako, mahirap akong may utang. Sabi ko, kung ano lang ang meron, yun lang ang kakainin.
Oo, tama.
Tsaka isa pa, ako nakapagpaaral.
Yung mga trabaho ko nga yan, mga sideline-sideline ko. Tapos, meron akong kakilala at ngayon eh, presidente ng senior namin, may tatay yun nagpapautang, 5% lang naman. Ping ano na, opening ng klase, nandun doon na ako. Mangungutang na ako ng pambili ng bag, pang tuition.
Mm. Mm.
Ang aanuin ko doon, oh, Federico, ano mo, babayaran ko yung pag nanganak yung mga baboy ko. Kaya pag nanganak yung baboy ko, nagbenta ako ng biik, wala akong magiging pera, mapupunta lahat sa kanya.
Lahat sa iyo.
Pero, ang kagandahan doon, pag kailangan mo ulit ang pera, makakautang ka ulit.
Nakakautang ka.
O, at saka hindi lumiliit ang mundo mo.
Oo, yun. Yun yung pinaka-importante.
Kasi, ako, nagpapautang nga rin ako ng mga alahas. Merong makakapalang mukha.
Oo.
Ano pa, pag makasalubong mo, dito nakatingin ka sa kanya, doon siya sa kabila naman titingin. Kaya kung may daan na iba, doon naman sa kabila naman.
Ano ginagawa mo sa pagkaganon mo?
Ay, hinahayaan ko na lang. Eh, wala akong magagawa kung ayaw magbayad eh. Kasi, ang tao, pag gusto magbayad, pag may pera na magbabayad, eh, hindi na hintay pang singilin.
Hmm.
Kamukha ngayon, yung paupahan ko. At sabihin lang kako, eh, walang pambayad dahil nagkasakit. Huwag na hintayin yung maningil ako kasi nahihiya akong maningil. Ako nahihiya dahil nahihiya talaga akong maningil. Pero pag nagagalit ako, ay mini-message ko na lang sila sa mabuti na lang eh.
Ba't di mo sinasabi sa akin? Ako maniningil.
Eh, hindi na eh. Baka mamaya eh, ano, eh sa totoo lang nga, sa naranasan kong hirap ng buhay namin, ultimo kanilang kuryente, inaano ko na, pinoprovide ko na, kasi pagka ayoko na puputulan, eh, metro ko yun eh.
Ah, ikaw aabonuhan mo na muna.
Oo, ako muna ang magbabayad.
Tapos,
Pag sila nagkapera, tsaka na lang nila babayaran. Kaya lang sabi ko, ayoko naman na magkasunod-sunod na billing na naman sa ano, hindi pa kayo nakakabayad.
ah,
Ang akin lang, ayoko nang napuputulan ng kuryente, ng metro. Kasi, pangalan ko yan eh. Sabi ko, siyempre ingatan mo pangalan mo, yan lang kayamanan ko.
tama. Tama.
Oh, tsaka yung mukha ko hiniharap doon, hiniharap mo sa taong pinagkakautangan mo.
Yan yung lagi sinasabi.
Eh, meron nga akong utang noon, nakalimutan ko.
Hmm.
Eh, nagpunta dito sa paupahan ko.
Eh, naasap ko, di ba sister, meron pa ako utang sa inyo? Sabi ko ganyan. Kasi yung teacher, eh, maagang-maagang umualis. Hindi mo mabadadat na sa bahay.
Hmm.
Pero at least ang akin doon, naalala ko nung nakita ko siya.
Ang binayaran na.
Ay, hindi lang siguro 5 taon yun.
Eh, tagal pala.
Ay, sabi ko, sister, ay, hindi na sister, eh, okay na yun. Ay, hindi okay yun. Sabi ko, kasi makapag ako'y namatay, eh, sabihin niya, may utang ko pa noon eh. Yung aking kaluluwa eh, naligalig pa. Baka bumaba pa ulit ako dito sa lupa.
Ay, naku.
Sabi ko, kaya, pag gusto magbayad ng tao, eh, magbabayad. Meron tao, may pera na, ayaw pang magbayad. Kahit na anong singil mo dyan, hindi magbabayad. Liban na lang kung siguro aasuntuhin mo. Eh, ngayon, small claim, meron naman yung small claim.
Yeah. Oo. May small claims naman. Totoo yun eh.
Eh, kaya lang, ano, yung matrabaho.
I-discuss din natin yun.
Eh, ako sa sobrang kalalakad ko siguro nung araw, kasi singil, kabibenta ng kung ano-ano, eh, pa ako, ayaw na maglakad ng masyado kasi gusto na lang sa bahay.
Oo.
At, eh, total naman eh, kahit pa paano, eh, meron akong mga anak at meron akong konting kaprasong paupahan. Nakakaraos naman kami sa buhay. Ang importante, yung credibility mo sa pangungutang.
Yun. Totoo yun. Totoo yun.
Hindi yung malayo ka pa, pagtataguan ka na ng uutangan mo.
Oo, no?
Eh dito, nag-OJT nga yung anak ko eh, sa 5,000 pera ko, si Hani nung
Grabe. Oo, si Utol.
lumapit niya ako dun sa anak naman yung inuutangan ko dahil patay na yung inuutangan ko, yung tatay niya, patay na.
Oo.
Ngayon, lumapit ako doon sa kasamahan ko sa senior presidente namin. Sister, sabi ko, ano, kulang yung pambayad ko sa OJT.
Hmm.
Eh wala, eh, siguro sa ano naman, napag-uusapan siguro nila na ako naman ay maayos magbayad. Eh walang, ano, wala talagang, walang hesitation talaga, pinautang niya agad ako ng 5,000. Kaya yung anak ko nakatapos at ngayon eh, isa sa mga nagpo-provide sa amin panggamot.
Oo. Utangan namin yun. Yan.
Tapos, eh yung pa, isa pa, bago ko kinuha yung pera, pero sister, sabi ko, ito'y parang matatagalan. Hindi, palagay ko hindi 2 o 3 linggo o ano, aabutin ito ng buwan bago mabayaran ko. Eh, walang problema, walang problema.
Hmm.
Eh, di madali sabi, nabayaran ko siguro mga 2 buwan.
Eh, at least bayad.
Ano, at sinabi ko naman, eh kasi kung gagamitin niya 5,000, eh, siya naman ako.
Bayad. Ah, mabuti ka pa, inisip mo kung ano na may paggagamitan siya.
Eh, siyempre naman, alam naman yung isipin mo lang ay,
Kasi yung iba talagang, basta ako, nakuha ko yung pera.
eh, ako, kasi mamaya ito ang magkasira.
<laughs> Ah, ito totoo.
Oh.
Hanggang ngayon yun, pag nagsisharing ako kung paano ko nagpaaral yung mga anak ko, binabanggit ko yun kasi ang pera na babayaran. Pero yung utang na loob, kasi utang na loob yun, wala kang maisinangla. Kundi nang utang ka lang na wala kang binigay sa kanyang kapalit. Eh, dapat ganun para pagpapalain ka. Una sa Diyos, talagang pagkagabi yan, pag wala pang baon ng mga anak ko, nagdadasal na ako pagkagabi pa lang, eh, may awa ng Diyos, eh, may dumarating.
Oo, no?
Merong magpapagupit, merong magpapatahi, merong magpapakulot.
Eh, yun. Yun. Totoo yun. Totoo yun.
Pag-hostess nga lang, hindi ko pinasok eh. Kasi hindi ako marunong mag-hostess.
Nakakatawa pa noon, nag-aaral kami. Sa sobrang tipid ng nanay ko, kasi wala kami. Ang gupit siya din. Oo, kasi, di ba, elementary ka? Hindi, high school na ako noon eh. Sabi ng teacher ko nung high school, 2 by 3. So, ginawa ng mama ko, 2 by 3 naman. 2 yung ahit. <laughs> Talagang doon nagsimula yung ahit, tapos tsaka lang pumade na gano'n. As in, yung, wala ka naman magagawa. Be proud kung ano yung ginawa sa'yo ng nanay mo. Diba? Wala ka naman. Sino naman ang ano? At least nandito kami ngayon, di ba? So, yun yung ano. Ang ganda nung sinabi mo. Yung binigay mo sa kanilang ano. Kasi, kumbaga, at least magiging inspiration yung sinabi mo sa kanila. Na,
Eh kasi iyon naman ang naranasan ko. Kasi pagka ikaw yung mangungutang lang, puro ka utang. Dahil naranasan ko ngayon, meron na <laughs> utang sa akin. Ano, pang medical yata. Oo.
mm,
Eh, 2,000 daw. Sabi ko, wala akong 2,000 dito. Meron, wala akong 2,000 pwedeng ipautang.
mm,
May pera ako, pero kailangan ko rin yun.
mm,
Mabibigyan kita, 1,000 lang.
mm,
Sabi niya, oo ate, ganyan. Eh, dali sabi, nakaraan ng isang taon na yata mahigit. Eh di ako naman, sa totoo lang, sa aking pag-iisip at sa aking damdamin, hindi ko na yun iniisip kasi alam ko naman kailangan niya yung pera. Kaya lang, ay yung ginawa ko sa akin na, pag makikita ko parang may nawawala. O, ganyan. Eh ngayon, dumating ang pagkakataon, siguro walang-wala. Ayun, magbebenta ng tangke sa akin. Eh, kay Mal.
mm. Ah, utol.
Oh, eh sabi ko yung may tangke yun, eh, tatlo tangke nun. Ako naman, sabi ko, hindi man ako gaano nagamit ng ano, dalawa din ang tangke ko.
Mm,
Eh, pasensya ka na. Hindi, wala nangyari.
Ito na, dumating na naman ang pagkakataon na, ate, pasensya ka na kung kinukulit kita. Kailangan ko lang ang pera kasi kailangan yata niya mag-open ng account dahil yung asawa niya namatay, ano, yung makukuha sa ano sa SSS, kailangan mag-open ng account.
Pension. Oo. Oo, tama.
Pati yung ano, burial yata, gano'n.
Makukuha. Hindi niya makukuha.
Oh. Eh, di sabi ko, sinabi ko kay Papa mo, <laughs> tsaka kay Honey.
<laughs>
Kasi, sa totoo lang, nasasaktan ako nung gano'n. Kasi parang niloloko ka na eh. O, talagang niloloko ka na. Kasi ako, sa akin, pag ako'y wala ibabayad, haharapin kita. Kasi nangyari na din yan sa akin. Mamamatay si Mang Federico, may utang pa ako 500. Meron akong bagong bigay yung padala ni Tita Gia mo na transistor na very low.
Mm.
Bago mamatay si Mang Federico, pinigay ko yun. Ayokong mamatay ka ako si Mang Federico na may utang ako. Sabi ko.
Buti ka pa.
Kaya sabi ko, kaya kung ano, hindi ko pwede hindi ka makabayad ng utang. Maraming paraan. Ngayon, kung talaga wala ka nang ibabayad, humingi ka ng ano na, hayaan mo, pag ako'y nakaluwa, at ako pinapanalangin ko yung mga may utang sa akin, magkapera, para ako mabayaran.
Mm.
<laughs> Kasi hindi ako gagalit na, sa kanila, masagasaan ka. Hindi gano'n. Ayoko nga mamatay sila. Kasi gusto ko, eh, magkapera sila na ako'y maalaala niya.
Mm.
Ang masakit, pag nagkapera, hindi pa ako naalaala, eh baka yun eh, padalangin ko na nga.
Oo.
Nakausapin na siya ni San Pedro. Oh.
<laughs>
Diba? Ganun lang. Tsaka kailangan sa tao, makipag-usap ka sa Panginoon. Talagang sasagutin lahat niya ang iyong kailangan at kung anong paraan ang dapat mong gawin para ikaw ay makaraos sa buhay. Yun lang po ang aking mai-share.
At alam nyo, nanghingi lang ako ng konting oras sa nanay ko kasi nagpapahinga yan, nagluto yan eh. Eh, maraming salamat na doon sa binigay mong advice. Not only to doon sa mga nanonood, but pati sa akin. Maraming maraming salamat. Mwah. So, I hope may natutunan kayo ngayong araw. No? At maraming maraming salamat po sa panonood at pagsuporta sa ating channel. Sa ngayon, yun lang po.